Yan mga kasibig, good morning. Andito tayo sa Payaw. Ngayong umaga, dito tayo muli sa laot. Yan mga kasibig. At tayo nakapaglawit na ng uhayan. At tayo umiikot-ikot na dito sa Payaw. Ayan, good morning po sa ating lahat. Mga kasibig, abang-abang na lang sa sitwasyon ng dawi ng isda ngayong umaga. Ayan, ayan mga kasibig, may nadawi na. Ayan o, maaga ang ano ng sibad. Ayan, nadawi-dawi na. Ayan, tayo magbabatak na. Yan mga kasibig oh. Yan, maaga ang sibad, maaga. Yan. Okay, batak tayo, batak. Yan. Okay. Ayan, medyo madilim-dilim ng konti. Hindi makita ang isda. Maaga ang dawi mga kasibig, maaga. Ay, ako po. Ay. Gulo pang uhayin natin, nagulo. Nagugulo pa wari. Ay, uy naman. Ayan o, pula na ang silangan. Bawas tayo ng minor. Maganda ang dawi natin mga kasibig oh. Hindi katulad nung nakaraang punta natin nung isang araw. Talagang halos ang mga padawi natin dito ay puro dulo. Naduduluhan lang ng uhayan. Ngayon oh, medyo maganda-ganda. Halos sa may puno pa lang, may dawi na. Uy, tigas, matigas. Matigas hilahin. Ah, tigas hilahin ng uhayan.
Oh, uy, naman, naman. Huwag kang gayan, huwag kang gayan. Buti na lang. At tayo biniyayaan agad ni Lord. Yan, thank you po Lord sa dawi. Thank you po sa maagang blessing. Sa maagang padawi natin. Yan, no. Halos sunod-sunod ang sibad. Halos sunod-sunod ang sibad. Ang laki nito mga kasibig, oh, matambaka. Oh. Ang laki. Sarap ihawin. Ah, mga tulingan, oh. Mga tulingan ng ating padawi. Uy. Tigas, matigas hilahin ng ano, uhayan. Ganda ng sibad, maganda. May mga matambaka, oh. Tigas. Matigas hilahin. Medyo, ano, malalaki na ang isda, oh. Oy, nalaglag pa. Malalaki-laki na ang size ng isda. Tulingan, tulingan. Masarap sa sinigang. Makapagsigang nga ang mamaya pagka umuwi tayo. Para masarap ang almusal. Masarap humigop ng sabaw sa umaga. Yan. Okay. Maganda ang dawi ngayon, maganda. Ah, ala. Oh, halos sunod-sunod. Halos sunod-sunod mga kasibig. Sunod-sunod ang isda.
Oh, ikot-ikot ang uhayan. Halo-halo kasi ang isda. May mga ano, may mga yellowfin na kung tawagin namin dito sa amin ay burikyo. Burikyo mga kasibig, burikyo ang tawag dito sa amin nung gayon. Yan oh. Ito, mga ganito oh. Na pagka lumaki ay tuna. Tuna siya pagka lumaki. Yan oh. Oh. Bukod na daw ito, damo. May dawi tayong damo. Ganda, ganda ang sibad. Maganda, buti na lang at tinama na natin ng maaga mga kasibig itong payaw. Maaga pa lang ay tinama na agad natin. Pagka maaga pa na tinama siya, ang dawi ng isda, maaga mo rin masusumpungan. Kapag ang isda ay ano, maaga talaga ang sibad. Pero pagka nahuli-huli ka sa ano ng sibad ng isda, yung alsa ay wala. Ang mangyayari ay piti ka na lang. Makaabot ka man ay konti na. Kaya dapat talaga mas maganda hanggat maaari ay tamayan agad ng maaga ang buya para sa alsa ng isda ay sapul agad mga kasibig. Dapat ano talaga siya. Oh, may pulang buntot na rin ano nakahalo. Maganda ang ano natin, maganda itong unang batak. Ang ganda ng ano, sibad. Oh, puno talaga, puno hanggang dulo. Halos ano, hanggang dulo ang sibad. Agoy, nagbungkos na pala ang dulo. Yan oh. Ay. Nagbungkos-bungkos na ang dulo. Aray, aray, aray. Nako. Agoy naman. Nagbungkos ang dulo.
Yan o, halos puno na yung timba natin, mga kasibig. Ito sa unang ano natin, dawi. Ay! Sayang ah. Pero okay lang. Okay ka lang. Yan o. Ah, ating dawi. Bungkos yung dulo. Nagbungkos ang dulo. Yan. Pahabol pa tayo, mga kasibig, pahabol. Yan, di, dawi uli, dawi. Yan. Dawi huli, dawi he. Yan, pahabol tayo ng sibad. Ay. Ayan, mga kasibig, dawi na naman, dawi. Dawi uli, dawi. Oo. Yan, sibad natin, mga kasibig. Batakin na natin ang ating sibad, pasibad. Yan o, mapupuno na yung ating timba doon sa unang batak natin. Tapos ito pa, ito pa. Ito pa ang ating binabatak na ito. Ay, pampuno talaga ito, pampuno. Maganda ang alsa na ng isda. Paganda na ng paganda. Hindi tulad ng mga nakaraang laot natin, mga kasibig, na talagang mahina. Ay, ngayon maganda na oh. Kasing ganda ko ah, kasing ganda ko. Kasing pugi pala. Pero pugi ba ako? Parang hindi naman. Parang ano eh. Parang hindi. Hindi totoo. Pero ito, mga padawing ito, ito ang totoo. Oh. Yan oh, sunod-sunod oh. Ganda ng sibad, mga kasibig, ang ganda. Sunod-sunod. Yan. Ganda, ang ganda ng dawi. Maganda ang dawi. Puro mga tulingan halos, karamihan. Mga tulingan. Agoy, sayang, malalaglag pa. Sayang, pagka nalaglag. 10 piso din yun pag nalaglag. Ang size ng isda, mga kasibig, dito ngayon ay ano, siguro mga 12 piraso nito ay 1 kilo. Itong latoy. Yun ang size ng isda ngayon dito. Yan o.
Maganda-ganda na ang size. Hindi tulad nung isang araw, maliliit pa. Mabilis din kasi namang lumaki ang mga ganitong isda. Ayan. Oh, puno na yung timba natin mga kasibig. Puno na. Oh. Ay, sumabit pa, sumabit. Ayan. Awas na ang ating ano, timba. Awas na. Puno na ang lalagyan. Ganda ng dawi. Ay, nalaglag. Agoy, bungkos na naman. Lagi na lang na bungkos. Hindi kasi maiwasan itong mga ganitong ano ng isda. Nabungkos. Nadadali yung ano. Nadadali ang buntot. Yan o mga kasibig, puno yung timba natin. Ayan o, halos bunak na rin dito sa gilid yung isda.
Saan wala niya?